Si Pranzel, masasabi natin nasa chronic heart failure siya. Mula pa nung bata, ganyan na yung kondisyon. Lumalaki ng lumalaki ang puso. So ngayon, nung nauna ko siyang nakita nung five years old, hirap siya huminga, madaling mapagod. Heart failure na tinatawag.
Ang araw ng dose anyos na si Pranzel, binubuno lamang niya sa kamang ito. Ang kanyang karamdaman, isang sakit sa puso na tinatawag na dilated cardiomyopathy.
Ang cardiomyopathy, ibig sabihin, pumalya lang yung muscle ng puso. So lumaki siya dahil pumalya, pero sa loob walang, uh, walang problema. Walang butas, yung valves okay. Talagang yung muscle dahil pumalya, lumaki more than usual. So kaya tinatawag dilated. Yung muscle cells ng puso eh namaga at ano, nasira. Kaya hindi siya tumitibok ng normal. Ang pagtibok niya hindi full. So kalahat, halos ganun lang. Oh.
Tahimik at mahiyain mang bata, hindi maitatago ni Pranzel ang sakit na nararamdaman sa loob ng halos pitong taong gamutan magmula nung siya'y limang taong gulang pa lamang.
Ganun po, masakit po. Minsan po likod. Talagang minsan po talaga, di ko po kaya kasi yung sakit eh. Tsaka heart transplant lang po talaga yung paraan. Wala, bihirang sakit po kasi yun eh.
Sa siyam na pung batang nakakonfine ngayon sa Philippine Heart Center Cardiology Department, si Pranzel lamang ang may ganitong sakit ayon sa kanyang doktor.
Ang talagang lunas doon ay palitan ang puso. Kaya they are uh, heart transplant candidates. So far ngayon, wala tayong ginagawang heart transplant.
Upang mapabuti pansamantala ang kalagayan ng puso ni Pranzel, kinabitan siya ng tinatawag na Portacath device. Isa itong aparato na nakakabit sa katawan upang tuloy-tuloy na masuplayan ng gamot o antibiotic ang pasyente.
Kaya ang ginawa namin, uh, kaya siguro siya tumagal ng ganito, umuwi siya na naka-portacath. Yung portacath, yung nilalagay na parang swero, di ba, sa mga may cancer, nilalagyan ng, ng catheter diretso sa puso.
Habang tumatagal, tila lalong humihina raw ang katawan ni Pranzel.
Itong January thirty-one, natakot kami kasi nag-seizure siya bigla. seven thirty ng umaga, bigla siyang ano, sumisigaw, tapos naninigas yung kamay at paa, tapos nakatirik yung mata, halos minute din nagtagal. Ginawa na lang namin sa taranta namin, hinawakan namin yung panga niya, tapos hinimas-himas. Bigla siyang nahimas-himasan, tinanong namin siya. Sabi niya, ano, alam niya lang daw tulog siya, hindi niya alam.
Tulog po ako noon, pero di ko po alam na nasigaw daw po ako, ganun po. Pero pagkakalam ko po, tulog po talaga ako. Wala po talaga akong maalala.
Kitang-kita ang mga pasa sa kanyang braso na dulot ng pagkabugbog sa mga karayom na tinutusok sa kanya para sa mga gamot at medical tests.
Mahirap bilang ina kasi alam ko, Hindi po kasi siya showy. Hindi po siya showy bata na nahihiya na rin siya sa amin siguro kasi parang feeling niya napapagod na kami. Tapos syempre po, yung sa financial na paulit-ulit kasi hindi naman puro ganun kadali din, diba? Parang gusto rin po namin siyang gumaling pero parang wala pong paraan. Nahihirapan din kami sa sitwasyon niya pero pinipilit namin kayanin para sa kanya kasi hindi naman kami pwedeng maging mahina.
Ang mahiyaing si Pranzel hindi maiwasang maluha nang mapag-usapan na ang hirap na pinagdadaanan ng kanilang pamilya.
Thank you po sa lahat ng pag-aalaga, pag-iintindi. Yun lang po. Nagtitiis lang po kasi minsan po matigas po ulo ko. Hindi po ako nasunod minsan.
Naiyak din ako kasi po narinig ko yung mga sinasabi niya. Kahit alam kong nahihiya po siyang magsalita, pero ginagawa niya po na magsal- magsalita ng gusto niya pong nararamdaman. Natutuwa din po kasi malakas po yung loob niya na kahit na ano pong dumating, nararamdaman niya, tinitiis niya pa rin po.
Sa kabila ng hirap na kaniyang pinagdaraanan, kitang-kita ang katatagan na ipinapamalas ni Pranzel.
Pero pag titignan mo si Francel, masayahing bata, parang wala kang gagawin kundi mag-iisip pa ano pa ang pwede nating i-offer sa batang to. So if you look sa literature sa United States, ginagawa na talaga nila yun ang heart transplant even sa bata. Nag-isip naman kami kung anong pwedeng gawin sa kanya.
Ganun yung medical treatment niya. So lahat ng gamot na posibleng pwedeng gamitin sa kanya, nagawa na. Nabigay na at nasubukan na. So ngayon, si Pranzel is dependent na siya sa gamot. Yung gamot na yon hindi na available as tablet eh. So lahat ngayon dumadaan na sa swero. Kasi kailangan dito na, ma-monitor na yung heart niya. Kumbaga, wala na tayong ibang choice. In short of transplant, heart transplant, yun talaga yung kailangan niya. We can offer her something, something more, which is more feasible, which is ito na, yung ventricular assist device natin.
Kung sakaling papalarin si Pranzel na mapasailalim sa matagumpay na operasyon, hindi malayo maging kapareho niya sinapit ng tatlumpu't tatlong taong gulang at dating may supraventricular tachycardia at heart failure na si Stephanie. Kasalukuyan siyang nasa Florida sa Amerika at anim na buwan ng normal na nabubuhay sa pamamagitan ng ikinabit sa kanyang L V A D.
Right before I got my L V A D, I was very upset.
Mm-hmm.
I was very angry, very upset. I didn't want to live with a machine. I love going into the water. I love being at the beach and in the pool. And with an L V A D, you can't do that. But I felt very sick. I felt it in my body and in my heart that I was gonna die, and I, I didn't have that much time longer. I knew I was gonna die. They gave me the L V A D. I feel good. I feel like I'm like my early twenties again.
Ang ilang hindi niya nagagawa noon, na-enjoy niya na ngayong mayroon na siyang L V A D. Pero hindi lahat ng mga may taglay na malubhang sakit sa puso nadadapuan ng tila milagro kagaya ni Stephanie. Gaya ng pangkaraniwang paslit, makulit at mahilig maglaro ang anim na taong gulang na si Relaine. Pero hindi mo iisiping ang munting anghel na ito may mabigat na karamdaman. Si Relaine may congenital heart disease at T O F.
Isa siyang congenital heart disease. Nangyayari ito nasa loob pa lang ng tiyan ng magulang o nanay. Yung T O F mismo, yung Tetralogy of Fallot, tetra means apat na components yung sakit na yon. Pero ang pinaka-importante doon ay dalawang bagay. Yung isa ay barado yung daluyan ng dugo papunta sa baga, no? Yung tinatawag naming pulmonary artery stenosis. At yung pangalawa, meron siyang malaking butas sa dingding ng puso niya.
Apat na araw pa lamang pagkatapos maipanganak, nakita na sa kanyang check-up ang butas sa kanyang puso. At nang matapos na ang mga eksaminasyon, ang masayahing batang ito, binigyan na ng taning ng doktor.
Pinanganak siya eight months, tapos sa may parang lying in lang siya pinanganak. Nung ano, lumabas siyang maliit na maliit na. Tapos sabi, ilipat daw namin sa malaking ospital kasi may diferensya, mukhang may diferensya raw sa ano, puso, blue baby raw.
Sa maliit na pangangatawan ni Rolane, hindi mo aakalaing mas matanda siya sa kanyang kapatid na si Rain, limang taong gulang. Mas malaki man ang bunso, di hamak na namumutawi pa rin ang pagiging ate ni Rolane. Parehas din silang nakatanggap ng mga award sa eskwelahan. Nakikipagsabayan man sa kakulitan, mas nananaig pa rin ang epekto ng sakit na nararamdaman ni Rolane.
Oh, bata. Oh.
Makalipas lamang ang ilang minuto ng pakikipaglaro, agad na siyang pumasok sa kanilang bahay upang magpahinga. Ayon sa Philippine Pediatric Society Registry noong two thousand seven hanggang two thousand eleven, mayroong one thousand six hundred three na nakatalang kaso ng T O F. Sa pag-aaral na isinagawa ng Philippine Heart Center mula sa datos na ito, tatlo hanggang anim sa sampung libong sanggol lamang ang nagkakaroon ng sakit na ito. Aabot sa two hundred thirty thousand pesos ang kakailanganing halaga upang maisagawa ang open heart surgery at cardiac catheterization para tuluyan ng maisara ang mga butas at litid na pumuputok sa puso ni Rolane.
Yun na, nagpapasalamat ako na sinadagdagan nga yung kanyang taon. Nung nag two years siya, nag-thanks na talaga ako. Sabi ko salamat at ano. Kaya lang yun nga iniingatan namin hanggang hindi siya maka three years. Tapos sa taon-taon yan, sabi ko handaan nyo. At least na ano, miracle baby nyo, na lagpasin yung taning na sinabing two years.
Sa ating bansa, ang kasalukuyang datos namin kasi noong twenty thirteen pa, one hundred twenty thousand sa mga Pilipino ang namatay noong taong yon. At sa mga bata naman na wala pang labinlimang taon, umaabot sa halos dalawang libo na mamatay sa sakit sa puso. May kakayahan na ang Philippine Heart Center halimbawa. Subalit, ang mga kababayan natin, pangkaraniwan, ang nagiging transplant na kailangan nila ay yung sa bato. Iilan lang yung mga pasyente kasi nangangailangan. At karamihan sa mga may kaya, pumupunta sa ibang bansa para magpagawa nito. Uh, meron naman tayong kakayahan dyan. Subalit, hindi yan sa buong bansa, sa iilang piling ospital lamang.
Ang isa pang proyekto ng gobyerno na maaaring lapitan ng mga mahihirap na kababayan nating nangangailangan ng tulong pinansyal dahil sa matinding karamdaman, ang Z-Benefit Program ng PhilHealth. Kabilang sa maaaring sagutin ng gobyerno ay mga consultation at laboratory tests.
Meron tayong mga identified cases ng sakit sa puso na covered sa Z-Benefit or sa Special Benefit one. For example, yung ating mga bata ay may sakit or pagkapanganak ay meron tinatawag na sakit na tetralogy of Fallot. Sa mga pangkaraniwan, ito yung parang tinatawag na blue baby syndrome. May problema sa puso or anatomically, may problema sa puso. Kino-cover yun ng PhilHealth. That's around, I think, three hundred twenty thousand peso as a pack. Kung meron po yung sakit ng bata naman, yung most common amongst children, yung ventricular septal defect, yung may butas sa puso, meron din po niyang benepisyo tayo sa ating mga under the Z-Benefit package. I think that's around two hundred ten thousand as a benefit package for that.
Ngayong araw ng mga puso, marami man ang humihiling na makita na ang magiging kasama nila sa habang buhay. May mga patuloy ring umaasa na sana dumating ang araw na malagpasan na nila ang sakit na sumusubok, hindi lamang sa tatag ng kanilang puso, kundi pati na rin sa lakas ng kanilang pananampalataya. Patuloy na magbabantay sa mga isyu ng bayan, ako si Mariz Umali, kasama sa iisang brigada.